Hey guys!
Hey guys!
Welcome sa aking YouTube channel.
Channel ni Mama. So ano gagawin mo ngayon, Ma?
Ang gagawin ko ngayon ay unboxing natin yung mga
I-unbox. Pinamili namin para kay baby.
si Sabi, mga pinamili to ni Sabi.
Yung sa last vlog namin.
Ayan, yung last vlog nila guys, ito yung pinamili nilang gamit doon sa S M.
Yung iba, ano yan, hindi.
Tapos, ito naman, ha?
Yung iba yung siya, hindi yan sa S M. Sa Shopee yung iba.
Ito oh, sa S M. Tapos, ito yung mga pinim- pinamili ni Sabi sa Shopee guys. Ayan, ang dami! Grabe. Ang swerte talaga ni ano, ni Calexto. Dati sila Sabi, <laughs> nag-isa lang silang lampin. So, start na tayo unboxing guys. Unboxing natin siya kasi lalaban ko siya. Kasi kailangan na natin siya i-prepare. So, ayun guys. Ayan, unboxing natin siya. Kailangan natin siyang unboxing kasi para malaman natin kung kompleto na ba yung mga pinamili ni Sabi kasi baka may kulang.
Ay, sana ito. Ay,
Papacheck niya sa akin kasi baka daw may kulang siya na mga hindi niya nabili, na kailangan bilhin kasi kailangan gamit ng baby kasi hindi daw niya alam kung ano daw yung mga mga kailangan. So, syempre, bago natin paggamit kay baby, lalabhan natin to guys.
yes, pati yung kuna, ma, ha?
Yes, yung kuna din daw. Kasi, yung stock na nabili naming kuna ng baby is ano, display, naka-display siya dun sa S M.
Saan yun?
So, maalikabok siya kaya kailangan siyang labhan.
Ha?
Kasi wala na daw silang, wala na silang, ano nga yun? Wala silang stock. Last stock na daw nila yon. So, ayan, pala yan sa, yung lampin na may, wow, ayan. Pwede to siya pang ano, paggagala si baby. Ayan. So, may ganito na siya isa.
Bata pa siya, tas ay, kita na ko, ibog na sana. <laughs> Kuya sa mayang classmate. Oo. And different. Ha?
Tapos,
Oh. Ang kana?
ay, wow. Parang tawil-tawil naman ito. Ayan. Cute. What? Tapos, yan. So, ayan, may sapatos na siya, guys. So,
Ha? Complete. Abi tatlo mo. Complete.
So, ayun guys. Ayan, ang, ayan, dami. Ang dami guys.
Pwede ito.
Isang baby lang gagamit ng lahat ng yan.
Siyempre, tag-isa sila.
So, oh, dyan, ang dami.
Hindi isang cabinet.
Spoiled na agad. Hindi pa lumalabas si Calexto. Spoiled na agad siya guys. May sarili pa siyang cabinet. So, unboxing din natin yung kanyang cabinet.
Kasi assemble.
Di ba, oh, syempre naman, no? May sariling cabinet si Calexto. Yung mga pusa nga niya. <laughs> May mga sariling cabinet. Tapos si Calexto wala.
Kaya nga, may cabinet na yung pusa eh.
Oh. Pusa nga may sariling cabinet. Tapos si Calexto wala. Baka magtampo si Calexto pag wala siyang sariling cabinet niya. Saan yung cabinet? Simbolo ni Daan? Ah, simbolo pa siya. So, time lapse na po na ako niya. Tapos ko na yung cabinet ni Calexto. Sana all. May sariling cabinet. Meron na siyang sariling cabinet. Mag-isa lang siya. Ang laki ng cabinet niya. Ah.
So, ngayon, ano masasabi mo? Isa ka ng tita, magiging ganap ka ng tita ilang araw na lang.
I'm happy, of course. Because even though I'm not pregnant, I didn't feel about being pregnant, but I have a child!
Why English, English?
<laughs> No, I will be a second mother.
<laughs> Uy, second mother ka?
Yes.
Allah.
Kasi twin lang kami, baka mas makilala gyapon ka.
Oh, ala oh, mama.
<laughs> Paano yun? Paano kaya yun? Malaman ba yun?
Di ay, malaman man.
Ah,
Oh,
Malaman man na
malaman?
malaman yan.
kay makabalo man na siya ma-feel niya kung kinsa yung mother.
Malaman manggani na ako, malaman manggani.
Dili man, lahi man, kambal, mama man.
Dili ang mama ba, mama kambal ang mama, pero ma-feel man niya unsa ang iyang mother.
Oo, oo.
Ang touch,
Ah, mapil ba?
Oo, ang amoy, ang
touch at ano touch,
Ang amoy?
amoy, ang ang boses.
amoy, no mga inana no.
Ah, sige.
Malalaman niya
Mm.
Mm.
boses, saka yung amoy, saka yung skin, ganon. Malalaman man niya yan.
Unless na ko ako adyo ni dako no, pwede.
Mm.
Kung sa ko adyo din dako like ako na ba dudo ako tanan.
Oo.
Pero di yun na makadudo kay wala man gatas.
<laughs> Wala, padudoon din mo si mo, buang.
<laughs> May gatas.
<laughs>
<laughs> So, ayun guys, sabi niya guys, baka daw ma- mak- akalain ng baby siya daw yung mami, tapos magdo magdudo sa kanya. <laughs>
Walang gatas. Ana din na makabalo jud ay affection mar ka na ano.
Oo, mabalan mo na. Mabalan mo na. Ang amoy, ang kuan nimo, ang tingog.
Bisag payas kay na.
Mm. Ang amoy ug tingog, mabalan man na niya. Kaya di ba parehag kuan, tingog. So, ngayon, magiging mami ka na ilang araw na lang sa ano.
Uy, yung mukha ko, namamanas ako.
No, okay lang.
Itinatutok niya yung camera.
Okay lang yan.
Oo, oh, namamanas ako.
Uh, maging mami na siya.
Oh.
Excited na siya. Eh! Ay, ang tatay!
<laughs>
Excited na rin. Excited na silang mapuyat. Na, walang
Huwag mo ako gisingin ha.
Puyaters naman talaga.
pag
Huwag gisingin.
Puyaters naman talaga kami.
pag pag <laughs> pag walang magtatawag ng mama ha?
Pagtulog ako, huwag ako gisingin.
Ha?
Puyaters naman talaga kami. Kaya yan ni Bobby. Lalo na si Bobby, oh.
Puyaters. <laughs> Mga puyaters daw yan sila guys.
Mga puyat talaga.
Sanay naman sila sa puyatan. So, sabi nila, okay lang Calixto, wag mo kaming hinahamon.
Sanay kami sa puyat. O baka mabait si Calixto, hindi nag, ano, hindi ano.
Ay, oo.
Oh.
Kasi kayo, nung kayo naging, yung kayo, baby kayo, hindi kayo iyakin.
Oh.
Mababait kayo. Sana magmana is Calixto, no?